Alright, good morning mga pre. Sa mga may mga sasakyan dyan na diesel o kaya gasolina, suggestion ko lang sa inyo na isang gasoline station lang yung papakargahan nyo ng gasolina o kaya diesel, kasi tingnan nyo yung nangyari dito sa Toyota Hiace. Ito, nagbaba kami ng tangke, tapos nakita namin yung loob ng tangke, parang puro may grasa. Ang daming grasa at makikita nyo rito, ito yung fuel filter nung Toyota Hiace. Yan, titingnan nyo ah. May nakukuha tayong parang grasa. Kaya mas maganda sa isang gasoline station lang kayo magpapagas para alam nyo yung linis ng gasolina o diesel na nilalagay nyo. Kaya tingnan nyo to, tsaka yung filter nito, bagong-bago yung filter nito, pero gawa ng grasa, natatakpan na ngayon, nagbabara, kaya wala na siyang may sisipsip na diesel. So ayun lang, stick lang kayo sa isang sasakyan para isang gasoline station para hindi kayo maperwisyo. Kaya nito, naghahanap si sir ng murang diesel, pero ito yung nangyari sa kanya, bumara. So ayun lang, mag-ingat sa mga nagpapagasolina at nagpapadiesel dyan. Ride safe guys.